Magluluto nga ako ng piritong itlog parang sa almusal ni Kuya Shaun. May pasok na naman nga kasi. Paos pa nga yung boses ko dyan dahil hindi pa nga ako nakaka-recover dahil kagagaling nga lang din namin sa sakit. Kaya nga ngayon nga lang din ako napag voice over.
Kit.
Medyo paos pa nga kasi nagagalit na nga si Lolo Meta kaya nga ito pinilit ko mag voice over. Charot. After ko nga mailuto yung piritong itlog na uulamin ni Kuya Shaun ay nagtimpla nga muna ako ng kape dahil nga medyo maaga pa. Medyo umuulan-ulan nga dito kaya nga mas masarap magkape lalo sa umaga.
Ga.
Pagkatapos ko nga magtimpla ng kape ay lumabas nga muna ako at nakita ko nga na medyo madilim.
Kahit.
Kahit nga madilim sa labas ay hindi pa nga rin ako nagpaawat at nagsampay pa nga rin ako.
Ko.
Hindi nga pwedeng hindi ko isampay tong sampayan ko na to dahil nga kahapon pa nga to nakababad. Ngayon ko nga lang siya binanlawan dahil nga akala ko ay aaraw. Kapag tapos ko naman magsampay, umakyat na nga ako sa taas para nga gisingin si Kuya Shaun at pakainin.
Nan.
Napakahirap pa naman gisingin ni Kuya Shaun lalo nga pag ganitong umaga. Pero wala nga siyang choice kundi gumising ng umaga dahil nga maaga ang time in nila sa habang kumakain nga siya ay nagkape na nga rin ako at sinabayan ko na nga rin siya para nga ganahan naman.
Sa school.
Sabi ko nga kay Kuya Shaun ay after niya kumain ay maligo naman. Habang nga hinaantay ko nga siya ay mag-e-edit nga muna ako dahil nga medyo marami-rami nga yung mga i-edit.
Nak.
Nakatambak na video dito sa C P ko. Halos nga hindi ko na nga mai-edit dahil nga hindi ko na nga rin maasikaso.
Pero.
Para nga sa ekonomiya ay pinipilit kong mag-edit at makapag-upload ng video.
Ah.
After nga makapag-ayos at makapaligo ni Kuya Shaun ay sabi ko nga ihahatid ko na nga siya. Sakto naman nga't nagising si Ellie kaya nga sabi ko nga kay Dada ay gumising na't para bantayan. Ako na kasi yung naghahatid tuwing umaga kay Kuya Shaun para nga nakakapagpahinga pa si Dada.
Ako.
Medyo mahaba-haba pa kasi yung oras kapag ginising ko siya tapos ihahatid niya nga lang si Shaun.
Pag ganito ngang umaga ay ngarag na ngarag nga ako dahil nga napakadami kong gagawin at maiiwan pa yung mga gagawin ko kapag ang umalis si Dada.
Saglit nga lang ay uwi na nga rin ako pagkahatid ko nga kay Kuya Shaun. O siya, next time na nga lang ulit tayo magkwentuhan. Yun lang muna. Salamat.